Ayos. <laughs> Yung mga kabrad, may tumawag sa atin. Bumili ng bagong alternator. Ang problema ay hindi nila maikasa yung connection. IC type. Hindi nila pwede, hindi nila mapakialaman dahil hindi raw nila alam yung connection ng IC. Ating pupuntahan sa Magallanes. Nasa Magallanes ba tayo?
Sa Pacheco ka lang.
<laughs> Ating pupuntahan sa Bendita Uno sa Calle Guapo, Magallanes. Okay, tara. At gagamitin daw ang owner. Tara, let's go. Okay, takbo na tayo sa Bendita Uno. Gagamitin yung owner, kailangan may kabit natin yung wirings ng IC. Ituturo ko sa inyo kung paano mag-connect o paano i-connect ang wiring sa isang IC type na alternator. 3 pin lang yun, 3 pin. Ayan, sa farm. Ayan. Farm yan ng kwan, ng dragon fruits. Ayan, kalawak-lawak niya, no. Ang napakalawak ng farm na yan, no. Ano, farm ng dragon fruits, daming bunga. 22 hectare yan. Ayan, no. 22 hectare, dragon fruits lahat ang ano, tinanim. Ayan, kabilaan niya, no, dragon fruits lahat ang tira, oh. Ayan. Dami niyang bunga, kaya lang mga ano pa lang, oh, yung parang katatapos lang magbulaklak, oh. Kaya may mga hinog na rin pala. Ayan, dami, oh. Oh, ayun, dami, may mga hinog na, kalalaki, oh. Ayun, oh. Ayun. Ayan ang hinog, oh, dalawa, tatlo, oh, ayun, apat. Ayan, oh. Ang ganda. Ayun, hinog sa ibabaw. Daming bunga. Ilan pa kayang dragon fruits ang aanihin dyan? Kapal ng bunga, eh. Okay, dito tayo. Magkaroon na ako niyan, 22 hectares, oh. Dragon fruits lahat ang tanim. Oh, sarap. Yan ang gagawin mong almusal, agahan, saka breakfast. <laughs> Okay, diretso tayo sa ating pupuntahan.
Yan, si Boss Loloy. <laughs> Ayan, shout out, Boss Loloy.
Magandang araw sa inyo lahat.
Okay, ito yung Calabarzon. Yan. Itong tinatahak nating kalsada, ito ay papunta ng Batangas. Lusot ito ng Nasugbu. Ay, ito naman sa likod natin, papunta naman yan ng Bailin, Pantihan, Indang. <clears throat> Yan, taas ng tulay na ito. Parang nakakatakot dumungaw dito.
Oh, ako di, ayoko <laughs> Takot talaga.
<coughs> Lalim. Yan, may mga gumuhong lupa. Linya. Okay. Ito, tinatahak ng ating kalsada. Papunta ito ng Alfonso, Tagaytay. Alfonso Tagaytay naman ito ang ating tinatahak na kalsada. Malapit na tayo sa ating pupuntahan. Ating dadayuhin at ituturo na rin natin sa kanila kung paano i-connect ang wirings ng IC. 3-pin IC type. Dito sa Magallanes, dito ay napakalawak ng mga tubuhan. Ayan oh. Kaliwat kanan ng tubuhan dito. Pagkalalawak niya, no? Tubuhan lahat yan. Malapit kasi ang gilingan ng tubo rito sa Magallanes. Nasa ethanol ang gilingan ng tubo rito. Ayan oh, kalawak ng tubuhan, no? Okay, ganda ng kalsada. Yo! Malapit na tayo sa ating pupuntahan. Mga ilang hirit na lang, nandun na tayo. Okay, kakain na tayo sa waiting shed. Kakanan na tayo rito. Yan, nandito na tayo sa Kalye Guapo kung tawagin.
Eh, wala ko palang nakabit ng vacuum.
Yan ang binili mo?
Yan ang nabili namin.
Ah, yung mga kabrad, akala ko yung brand yung alternator at IC type, hindi pala. <laughs> Ang nabili palang alternator ay pang 4K lamang.
Sa plaza na wala nang binili nila namin.
Ito. Akala ko yung akala ko mo si bago.
Ay, hindi. Yan wala nga binili ho eh.
Sabi mo kasi nakabili ka na ng bago. Ah, okay daw ito.
Okay pa ho daw. Kung sakali ho kayo, pwede ho kayo ilipat na ang laman loob niya.
Magkano bili?
O hindi ho.
Wala. Hindi.
Ah, okay ho.
Wala tayong makukuhang laman loob nito para ilipat dyan.
Oo.
Ang gagawin mo rito,
Paano nga ho kaya?
ito yung mechanical.
Ah, mechanical ho naman ho yan.
Lalagyan to ng tornilyo. Babarahan na ito.
Sige ho. Ay, yung...
At babarahan din yon.
Doon ho kayo sa isang iyon.
<coughs> Babarahan ito. Tatanggalin to. <coughs> Ito. Tatanggalin to, babarahan din.
Ah.
O kaya, kuwan. Gagawin natin ito. Lalagyan ng tornilyo rito. Yan.
Ah, lalagyan natin ang tornilyo buo ho. Sige ho, kung yun ho mas maganda ho eh.
Bakit nawala yung isang sakit dito?
Yun nga ho na... Nahinugot ko higayan ho eh. Pang 4K ho lang pala yan.
4K ito. Kala ko yung brand new ah.
Ay.
Tawag mo eh, bagong alternator. Ah, ano to? Ah, voltage type ito.
Oo.
Okay, kakabit natin. Pwede naman ito rito.
Oo. Eh di ko sakali bago na ho lang, halimbawa makabili na ho lang ano. Hindi ho makakita pa agad eh. Sa Nasugbu. Hindi ho nakapunta ho dyan sa parting plaza ho yan. Kaya ako yun ho lang muna maikabit na magamit ho itong owner.
Wah. Saan nyo ito binili alternator?
Naku, din ho lang kay Kuya G eh. Yan ang kabulusan.
Ay, oo. Diyo sa likod ni Padua.
Oo.
Diba?
Ah, iba pa ho di ano.
Malayo. Ang pagkakaalam ko, talagang IC type yung nabili. Pala di voltage.
Oo.
Okay, ito. Sige, ikakabit natin to. Kaya lang papatay natin yung total mechanical naman.
Patay na ho lang natin yung sa bomba ng langis.
Meron ka bang alam na pumapatay?
Wala ho naman.
Wala ba? <laughs>
Hindi nga ho po yan eh.
Tingnan natin kung ayos. Yun. Lagay nga natin ang panbelt. Nasaan ang belt nito?
Ay ho.
Ay, ayos.
Eh, parang maliit pa ho din belt nito eh.
Kasya. Ayos naman eh.
Ah, saan
Oh, ayos lang. Tuwid naman eh, oh.
Hindi wala yata kung di magbago.
Bakit ganyan yan? Hindi babaguhin. Ipipihitin lang.
Pipihitin na lang. Tubuhan ho kaya natin yan.
Abay. Di ayos na?
Ayos na.
Ayun, ayos na.
Sinusulda ko yung isang natungit na luwag ho eh.
Aling na
Areho, yung dito. Para ako wala nang kagalaw-galaw. Minsan na ba may na-adjust?
kinukuntahan mo?
Kaya ako kinakontra.
Ganito.
Cookie.
Okay, testing. Ground, neutral, field. Okay. Gis, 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 gis. 65 amperes ito eh.
Oo.
Okay. Yan ang voltage regulator. Yang may pin na yan, yan ay supply. Yan ay supply galing sa susi. Yan. Ang katugon niyan ito. Yan. Yan yung supply, dalawang yan galing sa susi. Yan oh. Basta't may nakita kang pin, tapos yung ilalim noon, yan ay supply. Kukunik na natin. <clears throat> Okay. Ito yung sakit na tatluhan. Sabi ko nga kanina, ang pagkakaalam ko ay DIC. Pala D voltage.
Okay. Ito na. Ang katugon niyan, ayan po yung field. Yan. Ayan, hahanapin natin yung field. Ikakaltes natin dyan sa live. I-spark po yan. Ayan po yung field. Yan. Dito natin lalagay. <clears throat> Yung po namang neutral, ito po yan. Yan o. Yan. Katabi po yan ng supply niya ito. Kulay blue saka puti. Yan. Tingnan natin kung gagana pa yung voltage regulator. Nalagutok po yan pag sinawsawan natin ng kuryente. Oh, nagana pa. Ayan po yung neutral. Dito naman po, pag kinaltes natin yan, hindi siya i-spark. Ayan o. Yan, hindi siya na-spark dyan. Yan po yung neutral. Yan naman yung ground. Pag kinaltes natin dun sa live, ayan, maglalabas tayo isang hibla. I-spark po yan, oh. Ayan, oh, live. Tapos ito naman yung ground niya. Na-spark din po yan. Ayan, oh. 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 Pares na-spark yan, oh. Sila naman ang magkasama, oh. Oh, lakas. Yan ang live. Sila naman ang yan ang ground. Sila naman ang magkasama. Yun. Ano, boss? Neutral. Ito lagi, boss, ang neutral.
Yan ang kulay asul po.
Asul sa kaputi. Ito yung field. Yung pag kinaltes mo na spark. Ayan yun.
Nalagot po. Oo.
Ito siya. Yan. Ang supply naman yan, yung pulang yan sa kaputi.
Oo. Ito ho sa ilalim.
Ayan, yan yung galing sa susi. Ang ground niya, laging nandun sa baba nito.
Oo.
Ngayon, itipan na natin at titestingin natin. Yung mga kabrad, tinuturo ko na rin dito sa may-ari kasi medyo malayo ito. Ayan, yung kabilang yan ay Batangas na yan eh. Kaya minsan pag siyempre hindi niisahan, nagpalit siya ng alternator na devoltage din. Adi alam na. Alam na des, ano boss? <clears throat> Akin na siya, shout out ko.
Hanap ko pa.
Shout out sa mga hindi pa nasa shout out.
Tignan ito.
Mm.
Ah, pinapalpal na.
Mm.
Bago natin paandarin at testingin, magsha-shoutout muna tayo sa ating mga kaibigan. Sa mga OFW na nasa iba't ibang panig ng mundo, shoutout po sa inyong lahat. Okay. Shoutout kay Rico Trabino. Yan. Sa mga kababayan niya na sa Baliwag, Bulacan. Shoutout po sa iyo. Kay R Team Luzon, shoutout po. Family Espanola ng Negros Occidental, shoutout po sa inyo. Negros Occidental, Barangay Patikoy, Hinigaran. Ayan, shoutout po sa inyo. Renante Bohol from Puerto Princesa City, Palawan, shoutout po sa iyo, boss. Kay Tuji Trinidad, Marco Kerr ng Cagayan Valley, John Laxina from Angeles City. Yan, ito pa, Napoleon Ferrer from Riyadh, Juanito de la Cruz from Rizalona, Alicia Isabela. Kay Glenn Retarita, California ito si Busing. Shoutout po sa iyo, Busing. Sino ba? Shoutout sa Bambam Family. Shoutout po sa inyong lahat. Okay boss, titestingin na natin.
Oo.
At testingin din natin baka tumagas yung mga tinornilyo natin.
Ah, ay kayo ba pala kumain na?
Kumain na.
Mhm.
Hindi namin pinapabayaan ang kaisa-isansya namin eh.
<laughs> Ayun.
Minsan nga almusal namin, agahan lang.
Ay, yun na ho lang naman talaga mangyayari doon.
Sinasamahan namin ng konting breakfast.
Oo. <laughs> Alangan ho naman maging lunch yun, eh.
Tingnan natin, testingin natin. Dito tayo. Tingnan natin kung magcha-charge. Ilagay mo na yung ano. Ilagay na natin yung battery mo para makargahan na. Alin ba nakalagay iyon? Yung malaki? Hindi. O di, alisin na natin yon.
Diyan lang iyo eh.
Alisin na natin yon para makarga. Ay, bago lang.
Hindi ba malaki?
Ay, ito malaki. Yan, mga akala ko mabigat. Malaki, napakabigat eh.
Ay, kuya.
Dapat lagyan pala ng limnon yung dulo. Pwede na yung dyan. Ayun, mamaya na. Mahina magkarga. Oy. Sige na. Ayaw mga kabrad, nakarga na oh. Okay, nakarga na. Sinamahan ko na ng sayaw. <laughs> Kaya dito na lang muna. Thanks for watching.